Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Good day po mga kasenyor. Kamusta po kayo? Ah, dandi dito po ako ngayon sa aking uh, garden at uh, titignan ko kung pwede nang halawin itong aking uh, tanim na patatas. Kasi po ay uh, parang ibig umulan, eh, itong patatas ko eh kuwan na, parang uh, anihin na yung iba. Hindi po sila nagkasabay-sabay, kaya titignan ko kung alin ang po pwede nang uh, uh, ma mahalaw. Bali, ayan po yung aming uh, kalangitan ngayon. Hmm. Madilim po dun sa bandang uh, north. Ayan, at saka merong kaunti rito sa tapat namin. Pero hindi naman po masyadong marami itong dilim na ito. At sana eh iulan yung iba nang madilig yung aking halaman. So ayan ang uh, yung kangko pa, meron pa akong kaunti nitong uh, uh, sitsaro. Ayan oh. Ayan. Ito namang aking uh, patatas. Eh ganito na po sila ngayon. Ayan oh. Kung makikita nyo, nakalitaw oh. Eh masama po yan pagka lumitaw na ganyan. Ayan. Pag nakalitaw sila eh nagkukulay berde. Eh hindi po, hindi po maganda pagka nagkulay berde sila. Dahil uh, bawal daw pong kainin yon. Kuno, hindi ko naman po alam kung bakit, kung nakakalason ba o ano. Ito pa po yung iba oh. Ayan. Hmm. Nangakalitaw na iba. Kaya nga susubukan kong uh, halawin yung, yung mga nakalitaw. Titignan ko kung uh, may mga laman pa sila sa ilalim. Ganyan, ikamukha nito.
Ah, sige po mga kasenyor at ah, samahan nyo na lang ako uli sa paghahalaw uh, nitong aking ah, patatas at siguro yung sibuyas eh papakita ko sa inyo mamaya kung kung kwan at bubunutin ko na rin yung mga nangakabuwal na, yung mga bali na yung leeg. Yan, dito ko sila ilalagay mga kasenyor. Hmm. Ito yung aking gagamitin na panghukay. Ito. At saka siguro ito yung guantes ko. Mataas pa po ang sikat ng araw. Ah, kuwan na yan, pasado alas singko na ng hapon ngayon dito. Pero ayan po at masikat pa ang araw. Oh. Ah, medyo mainit pa rin. Bali, ito po yung una kong kukunin. O aking uh, hukayin. Ito. Tignan natin. Kukunin ko na ito. Hmm. Hindi maganda ang kwan ngayon mga kasenyor. Ang patatas. Dahil nga nagkulang sa tubig. Ewan ko kung maliliit pa ito. Oh. Ayan pa. Hmm. Maliliit pa. Tingnan ko itong uh, nakalitaw dito kung ito. Oh. Ay. Maliliit. Hindi pa. Hindi pa po pwede ito mga kasenyor. Ayan kasi nakabuwal na yung iba eh. Oh. Pero yung iba naman eh. Kung, pero ang talaga sanang uh, pagka-ani nitong patatas na ito, yung pagka namumulaklak na. Eh wala pa naman silang bulaklak. Pero nangakabuwal naman na. So siguro ang titignan ko na lang munang bubunutin ko eh itong itong kwan, yung sibuyas. Oh, so ayan na mga kasenyor yung aking sibuyas. Ayan oh, nangakabuwal na sila. Ayan. Oh. Ito yung uh, ito yung mga pula oh. Hindi rin sila lumaki dahil nga sa malaki ang naging kulang ng tubig. Ito naman yung mga puti. Oh. Ayan. Hmm.
Ayan, yung iba naman eh nangakatayo pa, kamukha nito. Oh. Eh, gana rin ito. Hmm. Ayan. Tapos, kamukha nito, ito, hindi naman ito magbubunga ng maganda. Mag kasi nga, nagkaroon ng bulaklak sa dulo. Dito, inalis ko lang. Ito. Ayan, oh, iba ang dahon nito. Yung pinaglagyan ng bulaklak. Hmm. So, mag-uumpisa na ako magbunot mga kasenyor. So, ayan mga kasenyor. Uunahin ko na itong mga puti. Ito, oh, tingnan niyo yung kwan. Hmm. Ganyan ang pwede nang bunutin, mga naka kwan, makabali na yung ito. Oh. Bali na ba ito dito? Ba oh. Ito. Tingnan natin. Ayan, oh. Ganyan lang sila kalalaki. Bale, ayan sila. Ganyan ang itsura nila. Ayan, oh. Hmm. Good naman. Pwede. Oh, yung kamukha niya, no. Nakuha niyo kung ugat. Hmm. Hmm. Hindi sulit mga kasenyor ang uh, ito ngayon, mga tanim. Hmm. Oh, ayan. Kaliliit.
May appointment tayo bukas. ten thirty. Kay Doctor Bisa.
Ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
So ayan mga kasenyor, may natira pang konti nung kwan, nung puti. Ayun. Pero ito yung kwan na, oh. Dito na kami sa uh, pula ngayon. Ayan, ganun din. Alam uh, hindi lumaking masyado.
At ang kulang, ganyan pala pagkulang sa tubig.
Ito, ang mukha nito. Tingnan nyo. Oh, pala ito.
<laughs> Ingot.
Yung iba eh, nakakuan. Hindi pare-parehas ang kuan, nakaipit.
Bulok.
Kaya ako sinusulod, sinusurod.
Bulok. Yung una pa lang nalanta, bulok. Kaya ang ibig, mabulok.
So, yan. Ito, bulok ito. Eh, hindi siguro.
Bulok. Ito, gamitin ko na isa.
Kaya ala na yan.
Ay, hindi pa.
Kahit na, kahit nakatayo yan. Tingnan nyo, oh, ayan. Sa atin, sa Pilipinas, good ito. Okay na rin dito.
Pero malalaki dito inani natin. Saan taon?
Hindi pare-parehas ang sibuyas. Hindi po pwede yung inani mo nung nakaraang taon eh. Ganon din kalalaki aanihin mo ngayon.
Siyempre. Eh, kulang sa tubig ngayon. Ay, ito yung mga nabulok.
Ayan.
Ito, bulok to.
Ingot. <laughs>
So ayan, makakalatap, makaitatagpos na namin itong isang plat. Oh.
Mga patuyo.
Hmm.
Wala nang delikadong maulan. Dati, pagka ganito kapalalaki ang ano, ang puno, ah, malalaki ah, ngayon. Pagka lalaking sobra. <laughs>
Ayan oh. Kita nyo mga kasenyor oh. Okay na rin yan.
May tu- maraming tutubong. Huwag na natin ba anuhin yan. Ito, ito, ito. Itong, itong bawang na ito. Patubuin na natin sa susunod na taon. Kaya mo na yan. Yung huling tumubo. Tumutubo naman pala pag hindi mo inani. Ito, sira ito.
Ito, pagka ganito mga kasenyor yan.
Sira.
Ala, walang laman yan.
Ayan o, oh, ganda-ganda. <laughs> Ingot. Ah, ito, lal kasi boy, ito, mamumulaklak kaya matigas. Tapos bulugan to.
Oh, lalo ito, tignan.
Oh. Oh, ayan o.
Ganito lang ito kalaki ng itanim ko. Ayan, hindi lumaki.
Namulaklak eh, kaya ganon. Basta namumulaklak eh.
Hmm.
Hindi nag, hindi nag,
Tingnan natin. Itong sinabi kong bulok. Oh, ala. Alang laman.
nabulok na. Ito, nag, um,
Ito, itong dahang may bulaklak. Ayan. Titignan, tingnan ninyo.
ah, bulugan yan.
Oh, ganyan. Matigas ito. Itong leeg, ito. Itong pinaka, wan.
Yung pati gitna niyan, matigas. Diba?
Ito, malaki-laki ito. Oh.
Mm. Ito, lala. Meron to.
Ayan.
Ito ah. Tingnan sira. Tingnan natin.
Oh, kung ito'y kamukha ng isang taon, ako laki nito. Hindi nakalaki eh.
Ayan. Ito, oh. Yan na pinakamalaki niyan mga kasenyor.
Ito.
Kala yung kamukha nung, nung isang taon.
Doble laki niyan dapat. Lugi kami pa sibuyas namin ngayon. <laughs> Lugi. Ayan. Nag, nag, ano yan, ayan, oh, mga namulaklak. Bulok kaya.
So, tapos na mga kasenyor itong isang plot. Yun naman ay bawang naman yun. Yan. So, hanggang doon sa duwakan, isang plot ito. Yan. Yung kulang, yung kulang kalahati, mga puti. Pula yung iba. Ito, bubunutin na rin ito. Tala naman konto. So, meron pa kaming kaunti rito mga kasenyor na bubunutin, pero mainit pa. Hmm. Kalahati rin ito, pula. Ayan. Hmm. At yung kalahati ay puti. Ayan naman, oh. Ayan.
Lumaki ba yung spring onion? Luma, malaki pa eh, oh.
Hmm.
Hindi ba nabubulit ang puti eh?
Hindi naman do spring onion yan, ika ni Ramon, lutang ika yung Kuya Boy, oh, lutang ika yung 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 bulb.
Laman.
Ang spring onion ika hindi ganyan.
Ayun na nakalagay sa ano.
Okay, siguro eh kuwan lang yun. Ayan mga kasenyor, ayan. Ito na mga sibuyas na itong plat na maliit dito sa tabi ng uh, broccoli ang aming uh, bubunutin. Kalahati din ito puti. At itong kalahati eh pula.
Tingnan mo, oh.
Pero hindi rin nagsilaki. Oh. Ayan, ito. Yung sa gilid. Medyo malalaki-laki. Ayan oh. Ayan. Ala, mga kuha naman na. Wala na, hindi na lalaki ito. Talagang ganyan na lang yan. Ayan oh, tingnan nyo mga kasenyor kung gaano kalalaki oh. Malalaki lang sa lumaki lang ng konti nung itinanim ko sa pagkakatanim ko.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us high.
Oh, ayan na. Hmm. At ere naman yung kwan.
Puti.
Yung puti pa na kasamahan nun. Hmm. Matignan.
Kukuhanin ba yung gawin ron?
Yo, kunin mo na yun. Kukunin na rin yung ilang piraso doon na kwan.
May pula pala to eh.
Eh, pula nga.
Eh, ito yung alaka lang mapaglag yan eh.
Wala naman naging bunga eh.
Meron. Ayan na oh.
Oh, ayan. Kukunin na rin ito.
Pickles. Pickles. Oh, good. Good. <laughs> Pickles. <laughs>
Ito. Oh. Lugi kami ngayon mga kasenyor.
Wow. <laughs>
Oh. Ayun.
Maliliit pati bunga nito. Tsaka kakaunti, boy.
Be, eto.
Hindi ka mukha noon ha.
Ay kasi sikil eh. Oh.
Kahit na, eh, ano, kakaunti.
Ayan na, yung mga kasenyor, yung dito sa kaprasong uh, pinagtamnan ko. Ala nang, bu ala nang bubunuting sibuyas. Ito na lahat.
Eh, buti lang ito sa maitapon mo yung binhi noon, di ba? Ay, pakikidampot mo na nga yun.
Ayan. Puputulan na namin dito. Hmm. Oh, ayan mga kasenyor, at kami mag-uumpisa ng magputol ng sibuyas. Nang hindi kami abutin ng uh, kwan, baka sa bagay nawala naman ay ulan. Oh. Yung pundo ng ulan nawala na. So magpuputol na kami ngayon ng siyang ng, kwan, ng dahon para maitabi or mapatuyo sa garahe. Ayan na. Dito namin ilalagay, dito ko ilalagay yung kwan, yung laman, at doon naman ko ilalagay yung dahon para tuloy tapon na yung kwan at pick up ng garbage sa isang araw sa kwan, Huwebes.
Walang sibuyas si Ramon, ano? Ano, boy?
Ala. So yun, konti na lang yung aming uh, tatanggalan ng dahon.
Natatanda mo ba kung ilang kahon itong ginawa na tinanim mo? Mayroon bang lima?
Meron siguro. Ayan, nakatapos na kami.
Ito pa. Ito. Ha, ilalagay mo dyan? Di ba makapal? Tama na yan. Tapos ilalagay ko dyan yung pula doon. Dito yung puti.
So, so ayan na mga kasenyor, yung aming naani rito sa isang plot. Hindi man nangalahati dun sa inani namin nung nakaraang taon. Ayan. Wala, hindi maganda ang, ang paghahalaman ngayon dahil nga sa kinulang ng tubig. Dahil sa nasirang uh, kuha namin, mga pipe. So nagkaroon ng uh, restriction sa paggamit ng tubig. Ayan ang naging resulta. Hindi naglaman ng maganda yung sibuyas. Pati yung ibang halaman ko eh walang ganong bunga.
Kamatis, anong ganong bunga.
Itong kamatis ko, ayan din. Oh. Ito, meron mga ilan. Ayan. So mga kasenyor, yun namang isang plot doon ang uh, isusunod namin mamaya-maya pagka uh, bumaba ng konti yung araw para hindi masyadong mainit.
Luma, lumi,